Mune duol na, duol-duol na gyud. Biyaan ako nila. Tabi, tabi, tabi. Paspasan na nako niglakaw kay biyaan naman ko. Biyaan naman ko nila noon kay layo pa man gyud. Ana, duol na mi, duol-duol na gyud ta. Atong ah, kita ulan taon jud nato ning bitaw gyud tinuod man gyud tanan. Saynan ka ng twenty-three years. Nagagmay pa mi sadto sa unang uh, gabulag-bulag lagi kay agi lagi nang di namo mahibaw-an og unsa asa gyud ning inahan inahan mga kuan lola ug lulo, hala bisag asa ra gyud mi tanan kaming magsuon. Mong nauna man ni si Manong gibiyaan mi niya kani Manong nako. Dahil sunod pod kami na pod. Ah, bisag asa mi makaabot ay. Pero karon sa sulod sa twenty-three ka tuig, ah, kita jud mi tawon. Kaluoy ra gyud pod sa Ginoo nga magkita mi. Dayon karon hapit na pod mi maabot sa iyang balay pod. Kani iya ra ning mga binantayan daw tanan. Ah, mao gyud kay ikaw ra man pod ang diar dire. Sagbutan gyud ni tanan gyud. Duol. Oh, naa dungog na nako ang manok. Mao na na. Mao na nang balaya. Daghan kag manok? Ah, magtumba tag tiil sa manok. <laughs> O sa imuha nang tulaok? Ah, una di. Mao na to, basta na ini tulaok, mao na to, balay na gyud to. Hmm. Utuan na suk sa ay, makasabaan po kasilingan. Daghan ra baglubi no? Oh. Daghan kas tanan bunga pod biya. Ay kuan ra gyud na nong kulang sa limpyo.
Daghan mo bunga no?
O daghan kay bunga oy. Ali mo sa bukid. Mo ni lugar sa akong magwang pod oh. Saynan ka nga twenty-three good dong wala na mo wala mi kita-kita pod. Gagmay pa two thousand, two thousand two, two thousand three. Siya dugay na kay siya dire-dire na jud siya na ulit tao gyud. Na. Ato sang subayon ang iyang balay kay wa ay pugo ka dumdum, pugo ka baw asa pud iyang balay. Kung karon ato jud siya anhaon gyud sa iyang balay kay aron makabalo pud ko asa pud siya gapuyo ba kay naguna-una man pud tag maayo ug asa pud siya dapit namuyo ron. Muning kaluy-an ra gyud sa Ginoo nga makaabot ta diri sa iyang balay pod. No.
Hapit na. Pero tinag yung kuan na sa akong kuan. Kay kuan naman eh oh. Wala na wala tay sudlay-sudlay ba kay. Sa man nga kuan gyud. Layo gyud. Eh, dili man kuan ra man. Hapit na, dool na. Aw dili man jud kayo kay layo kayo nong. Hinay lang atong lakaw mo nang atong kuan kuan. Mm.
Amoy ko binan dai. Ikaw pag naman ino. Ha?
Naduol na ko sa iyang balay pod.
Ha? Ay daan ni dire.
Dungog naman ako ning mga manok di.
Kung na kay tanong lubi pod.
Maayo ni di malimpyuhan ni nong maayo gyud.
Gumana ko do.
Mm.
Mama kay sunggutan lagi do. Balay manong.
An ay okay ra basta ayaw ka balaka kay naa balay gud na. Ay sus. Oh, dire ra ta sa iyang kuan. Duol na gyud ta sa iyang balay. Mao na ni. Wa pud ka, kaila ba ka?
Hi! Maayong hapon. Maayong hapon sa inyo diha.
Hello, mayong mayong hapon. Nay signal?
Nari signal are? Ay dira sa imong gitambayan, nari signal di.
Mayong hapon. Hello.
Inday.
Nadlok. Ni kuan asawa ni Manong. Hello. Hello.
<laughs> Ali, ali.
Kaila ka nako? Kaila ka nako Manang? Kaila ra ka nako? Aw, kumusta man? Aw, kita na gyud ta. <laughs> Pila na ka kuan? Hala dili oy, ikaw mapamamoy ate man ka nako pod. Nasaynan ka. Dugay jud ta wala magkita pod.
Inday.
Dali na, dali, dali. Dali.
Ama agbugoy ni mo ron. Tulog. Nan natulog. Ali. English na English.
Dali, dali sa diri kay tita. Dali na.
Nakita naman ta dito sa Mingay Gold.
Kita na nako akong kuan. Asawa ni Manong. Hello. Kaway pod. Mag-vlog unta ka diri.
Hmm.
Wala kay signal.
Wala piyod pod. Balay sa akong magulang. Dali diri kay tita, dali. Dali.
Nablisa.
Oh, oh. Dali, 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 dali. Bisag ako biya tumoy mo mano nimo kay si Manong gud maguwang gud namo.
Mm.
Unya, unsa man inyong kumusta man pud mo dire?
Mura gyapon.
<laughs> Oh, dali. Dire sa muna kay tita karon ra gud ta nagkita god. Hmm. Oh.
Oh, hadlok, hadlok. Oh, dali na dito. Dito na kay Papa. Hmm, dali. Ah. Kamo ra diring duha.
Kamerang tulog.
Asa man imong kuan? Ang laki.
Tulog.
Ah. Wala nag-eskwela? Wala may eskwela ron?
Tulog sa eskwela, gikapon sila baklay.
Hmm. Tawon na kong maguwang. Di, di ay siya nagtago oh. Sa iyang ka mapulan mo huna-huna og asa pud siya pero di ara gyud ay pud siya oh. Hmm. Dire ra in taon kaluoy. Mo ang taon ni iyang kuan. Puy-an. Na dire lang ta saka tas taon ang akong igsuon pud in taon.
Ay, tutututu, Nigo.
Ay ah. Ah, mao gyud ay pud ay sakto pud ay gyud ingon siya nga maalis.
Ay na.
Sige, sige, sige. Oo. Ah, walay problema nang kuan kay sanay man ta.
Problema na, walay problema na siya.
Ah, ingon anay man gyud pud among nakuan nang sa una gyud. Sa balay pud maumaara man pud maguba ra man gyud pud. Kay ta ang aning aning jud ning kuan balay sa bukid. Hello, ang akong pag-umangkon nga gwapahon. Dali kaway sa. Kaway, tita. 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 O dali ang kuya. Asa man ang kuya ron? Asa naman ang kuya diha? Ang akong pag-umangkon?
Pero day ah, bayan balaya lagi ah. Balay sa wala na, hapit na niya hugno.
Ay, oh, okay ra. Oh. Ay sus, ayaw ka bala ka lagi kay pananglitan kuan tabangan ra kanako makahimo na imong balay lagi.
Buta na balay sa. Nabitay sini ko na lagi mo trabaho.
Ayaw lang ka bala ka kay kuan ma kuan lang niya akong matarong lang akong kuan. Ikaw may akong unahon gyud dayon.
Hapit na niya wala na eh. Kaya lagi.
Mm.
Ano, wala wala na.
Ah, sus, kalami kayo.
Da bago man imong isang kuan oh.
Mga manok sa taas.
Bago man. Bago man ning imong isa ka kuan. Oy, ang akong pag-umangkon.
Sige lang, kay diri may mamuyo.
Uy, tulog man di ay. Pila na edad ani pod?
Six na rong kan, abre quinse.
Aw, dako naman di ay pod, buyag. Pero maduyan ra gyud siya.
Duyan siya.
Tawon. Duyan ra in taon siya ay. Maumagod sa una tong nabalay nato dito sa Tabok, no?
Wa ko raya gabot ranger.
Katong balay nato dito sa kuan ba?
Tiki yung ranger.
Katong Tabok.
Mm.
Kailangan ng bayan na.
Bag-o man naman siya mga bagong kuan pod oh. Wala ang lang nataod.
Ano sige.
Wala lagi tao lagi na ko na panday.
Ay, mo anam-anam ra.
Ah. Oo.
Well, pan gugo niya ko ni. Gugo na ko lagi, gugo na ko lagi.
Di kulang lang gyud sa, sa na, may na magsuhulan nga kuan ay mo maka kuan ba makatabang magkuan. Maalis dan.
Gugo kay gugo.
Tulog in taon ang gwapo. Pugi. Gwapings. Hala ka gwapo ba sa bata buyag? Tulog in taon. Hello? Tita?
Porma ko porma na no.
Taon tulog akong pag-umangkon in tawo.
Ano ni?
Nahadlok noon, nahadlok.
Ano sa magtawag mo? Mag ano ko mo? Mag
Tita, tita ko niya.
ah, tita na, tita na di.
Ako maigsuon ni Papa nimo, Manong.
Amin. Sige. Ako na.
Wa ka kailan nako, wala man jud pod siya kakuan nako.
Sige. Oh, para niya.
Oh. Oh, dali na. I miss you. Na-miss man ka ni tita, nag-ilatang duha, dali. Mano, lamano. Lamano sa kay tita. Mm.
Amin, amin.
Manang kay Manang man, Manang. Manang, Manang Eileen. Dali na. Dali.
Sige.
Hawid.
Kaya supas.
Mm, naay chocolate ka dito, dali.
Sige.
Naa kay chocolate.
Bakod bakod. Sige. Bakod, bakod.
Dali. Bangon na. Kaon na dali.
Bakod.
Tawon.
Eh, sabi ko din ay.
Gwapuhon man gyud pod.
Pa, yung bata ah, sigdo yan.
Hmm.